Pinagtibay na ni Pangulong Ferdinand R. Marcos Junior ang batas na nagbibigay ng kalayaan sa hudikatura sa paggamit ng kanilang pondo. Layon umano nito na mas palakasin pa nito ang judicial system ng bansa. Yan ang ulat ni Kenneth Paciente.
Sa layuning mas mapatatag pa ang constitutional mandate ng hudikatura bilang co-equal branch ng pamahalaan, pinirmahan ni Pangulong Ferdinand R. Marcos Junior ang Republic Act Number one two two three three o ang Judiciary Fiscal Autonomy Act, batas na magpapalakas sa kalayaan ng hudikatura sa paggamit ng sariling pondo nito. Dahilan para mas epektibong magawa ng hudikatura ang mandato nito, lalo na sa pagpapalakas ng judicial system sa bansa.
Today, through the signing of the Judicial Fiscal Autonomy Act, we are putting safeguards in place so that the judiciary can work more efficiently and more independently. Our Constitution already mandates the judiciary shall enjoy fiscal autonomy. Appropriations for the judiciary may not be reduced by the legislature between, be-, below the amount appropriated for the previous year, and after approval shall be automatically and regularly released. And this is why we continue to help the judiciary become secure in its resources and perform its duty to serve our people without any delay.
Sa pamamagitan ng batas, ang budget proposal ng hudikatura ay diretsong isasama sa national budget ng walang pagbabago, maliban kung magbibigay ng hiwalay na komento at mungkahi ang Department of Budget and Management o D B M. Dapat malinaw na galing sa D B M ang anumang pagbabago at dapat may nakasulat na konsultasyon sa Korte Suprema o Chief Justice. Bibigyang kapangyarihan ng batas ang punong mahistrado ng Korte Suprema na dagdagan ang alinmang item at baguhin sa pamamagitan ng en banc resolution ang paglalaan ng pondo na alinsunod sa batas. Pero ang Korte Suprema ay magsusumite ng report tuwing ikatlong buwan sa sangay ng ehekutibo at lehislatura hinggil sa kung paanong maingat na nagamit ang pondo.
This is how we promote transparency and accountability. This is how we do checks and balances. This is how democracy works, by respecting the role each branch plays, by, while exercising our duty to ensure that no branch acts beyond what the Constitution allows.
Binigyang diin ng punong ehekutibo na kung may sapat na pondo at tama ang paggamit, mas magagawa ng hudikatura ang tungkulin nito. Lalo na anya ang pagtugon sa hinaing ng taong bayan sa pagtataguyod ng kanilang karapatan at pagkakataong makamtan ang hustisya.
This law further strengthens the commitment of the executive to work alongside the judiciary as a co-equal branch of government. We recognize that each of us has a unique role, and yet we also have a shared responsibility to uplift Filipino people. Above all, let us always remember that even our smallest decisions can shape the lives of very many people and the future of the nation.
This administration is committed to respecting the autonomy and authority of the Supreme Court as it discharges its constitutional duty to interpret the highest law of the land.
Sa ipinasang National Expenditure Program ngayong taon, pangsyam sa sampung departamento ang hudikatura na may pondong sixty-seven point nine billion pesos. Kenneth Paciente, para sa Pambansang T V, sa Bagong Pilipinas.